Alright, kumusta ulit mga Lodids? Tuloy tayo sa karugtong nung huli nating pinag-usapan tungkol sa kung papaano ka makikitungo sa mga kaopisina mo at sa mga taong nasa paligid mo dito sa Dubai. It's me again, Admin Dhidz from Dubai. Uh, malamig na dito ngayon sa Dubai, so winter na. And uh, tuloy tayo sa karugtong nung huli nating pinag-usapan. So sa second vlog, pinag-usapan natin doon yung papaano ka naman mag-a-apply, kung papaano yung magiging attitude mo if ever may tumawag na sa'yo. Nung binanggit din natin doon kung papaano yung mga technique na kailangan mong gawin. So panoorin mo lang yon, Lodids. Marami kang matututunan sa video number two natin. So ngayon, ang third vlog natin tungkol sa kung papaano ka makikitungo sa mga kaopisina mo, sa mga taong nasa paligid mo dito sa Dubai. I want to share my experience here in Dubai kasi medyo iba yung kultura dito, no? May tawag nga sila kapag ka bagong dating ka rito sa Dubai, yung culture shock. O iba yung pakikitungo rito. Unang-una na yung amoy. Iba yung amoy ng mga tao rito, yung mga ibang lahi. Akala natin sa Pilipinas, ang dumi-dumi, no? Although talaga namang madusing yung ibang lugar, pero I'm telling you guys, pag nakarating kayo rito sa Dubai, ibang-iba ang kultura dito. So pag nakarating kayo rito, talagang maninibago kayo. Hindi nyo akalain na wow, Dubai ganito. Tapos sasakay ka ng taxi, amoy sibuyas. <laughs> Parang may malaking sibuyas sa harapan. No? Nung una kong dating dito, kahit yung mga ibang kamag-anak namin nakarating dito, talagang sumusuka sila. Sa hilo, sa pagdadrive ng driver sa taxi, nahihilo sila, talaga nasusuka sila. Tapos siguro sa amoy na din, no? Nagmi-mix na. So yung amoy, malaking <laughs> struggle talaga sa atin yung mga Pilipino eh. Lalo na alam naman natin na tayo, malinis tayo sa katawan. Gusto natin yung lagi tayong naliligo, yung mga ganun ba. Dito, hindi ganun. Sabi sa inyo, iba-iba talaga rito. So kailangan mapaghandaan nyo rin mga ganung bagay, no? Akala nyo lang yung tungkol sa pera, tungkol sa paano ka makaka-survive sa Dubai. Hindi, hindi lahat uh, tungkol sa pera. Meron ding ibang bagay kagaya niya sa amoy. And then second is yung sa ugali, syempre. Uh, syempre, iba-iba yung tao. Kahit naman sa Pilipinas, iba-iba rin tayo. Kahit pare-parehas tayong Pilipino, iba-iba pa rin naman yung ugali. Pero syempre dito, kung tayo mga Pilipino, iba-iba na yung ugali, what more yung ibang lahi pa ang makakasalamuha mo. Merong mababait, may okay naman. Merong mga, meron ka masasabing mga okay naman na ano, na makakasama. Pero meron ding mga hindi ayos na ugali dito sa Dubai na lalo yung mga ibang lahi. Kailangan yung pasensya mo talagang mahaba, magbaon ka ng maraming pasensya, no? Kailangan marami kang pasensya, Lodids. Hindi pwedeng punta ka rito tapos uh, mainitin ang ulo mo. Nako, sabi sa'yo, yung palaaway ka, yung, yung kala mo siga ka sa Pinas. Huwag ganun. Pagdating mo rito, titiklop at titiklop ka, Lodids. Sabi sa'yo, iba dito. Iba rito yung Attitude ng mga tao. Hindi pwede rito yung mainit ang ulo dahil dito gumagana talaga ang batas. Sa Pilipinas kasi kadalasan ang batas yung, yung mga tao na siga, no? Yung mga sinakapitan, mga sinakagawad, ang mga siga sa atin yan eh. Subukan yung dalhin dito sa Dubai ang mga yan. <laughs> Tignan natin ang tigas ng mga kapitan na yan, ng mga pasaway na kapitan, no? And then yung pangatlo is uh, tayong mga Pilipino kasi is uh, relihiyoso tayo, di ba? So kung relihiyoso kang tao at uh, gusto mo pang magdala ng Biblia, yung physical na Bible, pwede rin naman dito sa Dubai, but I advise, wag na muna siguro kasi baka maging trouble sa inyo sa airport, yung mga ganun, or kasi may mga iba akong naririnig na nakulong dahil sa ganito, dahil sa ganyan, no? So, advice ko lang na uh, iwasan na natin yun. Meron naman cellphone, pwede kayo mag-download ng mga Omega Bible, yung mga ganun. Pwede nyo i-download yun para at least nasa cellphone na lang kung talagang relihiyoso kang tao. Download mo na dyan, sa, dyan pa lang sa Pinas. So, nasa cellphone mo na yung Bible mo, dala-dala mo na siya kahit saan, di ba? And then pagka nasa company ka na or nakapasok ka na sa isang kumpanya, syempre, hindi lang tayo dapat pakitang gilas sa umpisa. Napahapyawan ko na to ng kaunti sa video vlog number two natin. Maging uh, tapat tayo sa mga amo natin. Lalo na kung makatapat kayo ng mabait na amo. Hindi naman lahat ng amo salbahe talaga. Napatunayan ko yan dahil lima na ang naging amo ko rito sa Dubai. Medyo marami na rin ako nakasalamuhang mga amo. So far, okay naman, two out of five yata. <laughs> Okay naman sa naging amo ko. Yung iba mabait naman. So pagka nakapasok ka na sa isang kumpanya, uh, bigay mo na yung best mo, no? Baitan mo na, baitan mo. Wag, wag kang siga sa loob ng kumpanya. Uh, pero maging active ka. No? Hindi naman natin kailangan maging mayabang para tumaas yung sahod natin. Hindi natin kailangan nun. Kailangan maging smart tayo. Kailangan talinuhan mo na sa loob ng kumpanya. Gawin mo na yung best mo, lahat ng magagawa mo. Kasi di ba nung wala pa tayong trabaho, iyak tayo ng iyak, no? Pray tayo ng pray, sana po magka-work na ako, mga ganun. Eh ngayon nabigyan ka na ng chance, so it's your time to shine by doing good, syempre. Syempre sa pag nasa loob na kayo ng kumpanya, yung ibang ka-emplea-, empleyado nyo, mga kasamahan nyo sa opisina, iba-iba rin ang attitude yan. Kahit kabayan pa yan, kahit Pilipino pa yan, isang ganun talaga. May time na hindi nagkakaunawaan, pero hanggat kaya nyong pakisamahan ng maayos yung mga kapwa nyo sa, sa loob ng kumpanya nyo, gawin nyo na para at least maging maayos ang lahat, maging smooth. Kasi ang hirap talaga maghanap ng trabaho dito sa Dubai, hindi ganun kadali. Kailangan smooth lahat, no? Kailangan mapaghandaan nyo lahat yun, no? And then syempre sa accommodation nyo, sa tinutuluyan nyo, kailangan maging smart din tayo. Huwag tayong walang pakialam sa kapwa natin.
Kailangan marunong ka maki-, makibagay or makipagkapwa-tao. Hindi pwedeng sarili mo lang yung iniisip mo. Kailangan friendly ka sa loob ng flat. Kailangan friendly ka sa loob ng bahay ni kuya, syempre, para hindi ka mapatalsik, hindi ka mapagkaisahan. Tumulong ka maglinis, hindi puro Mobile Legends ka lang dyan. Huwag ganun, pangit yun. Hindi yung panay ka nakahilata and then wala ka man lang partisipasyon sa paglilinis man lang, pagwawalis. Kailangan na ano, gawin mo rin yung part mo. Gusto kong i-emphasize yung ano eh. Ito madalas na nakakalimutan sa, sa isang sa isang flat eh. Yung may time na magkakasama kayo kumain, o kunwari magkakakilala na kasi sa loob ng isang flat or minsan nga magkamag-anak pa eh. So sabay-sabay kayo kumain. So may magluluto, may mga ganun, may assign. And then after kumain, iiwan na lang yung pinagkainan. O kaya naman magtatapon na lang basta-basta ng mga mumu nila or yung mga na leftovers nila, yung mga kanin, mga gulay na ayaw kainin ng ibang kabayan. Hindi maganda yung ganun, itatapon na lang basta sa lababo kasi magbabara yung lababo nyo. Oo nga, nakaginhawa ka na tinapon na basta-basta na lang dyan. Ano ba naman yung kumuha ka ng isang plastic, ang daming plastic dito sa Dubai, nagkalat, na pwede mong gamitin para doon mo na itapon. Wag, wag mo nang itatapon sa lababo. Ah, hindi maganda yon. Kailangan na gawin mo rin yung part mo na sa pagliligpit ng mga plato or mga pinagkainan mo. And then isang kailangan pang paghandaan is yung surot. Hindi naman lahat may surot, no? <laughs> Hindi naman lahat nasusurot dito. Pero pagka ugali mo sa Pinas is tamad ka, wag, wag mo nang dalhin dito yun. I advise na matuto kang mag, uh, ano, mag-ayos ng bedsheets mo or maglaba-laba. Kasi yung mga surot dito talaga naman, pagka nagkasurot na nasimulan na, nako, mental, mental and physical, napakasakit. Bakit ko sinasabi to? Kasi na-experience ko rin yan. At makakaapekto to sa pagtatrabaho natin. Siyempre, lalo ako, kunwari ako, sa computer ako nagtatrabaho. Maapektuhan yung trabaho nyo, yung performance nyo, yung pakikipagtungo nyo sa kapwa. Siyempre, kung hindi sapat yung pahinga mo sa buong magdamag, medyo mainit yung ulo mo sa umaga, o kaya naman hindi ka mapakali, lagi kang gutom. Ganun kasi yun eh, pagka inaantok ka, gutumin ka talaga kasi wala kang pagkukuhanan ng ibang energy. So, ang tendency yung katawan natin naghahanap ng source to fuel up our energy. Ganun, ganun kasi yun eh, na-experience ko. At yung panghuling advice ko sa inyo is uh, about sa, sa health. No? Huwag na kayong makipag-inuman kung hangga't maaari kasi hindi maganda. No? Nandito tayo sa earth, sa mundo, nabubuhay tayo sa mundo, hindi para sirain yung katawan natin, kundi para i-enjoy yung buhay na meron tayo ngayon na bigay ng Diyos. So at least once every week, labas naman kayo ng room nyo, makisalimuha sa ibang kapwa Pilipino, kahit ibang lahi pa, sa mga sa park yan, marami kayong makakasalamuha dyan na ibang tao.
Palakasin natin yung katawan natin. Simple walking, jogging. Kasi kailangan natin maging healthy tayo dito sa Dubai. Nga pala yung fru- yung, yung mga prutas dito, uh, mura lang din. Affordable sila sa mga gulay. Take natin yun, enjoy natin yung mga ganun. Meron ding karne dito. Kung kumakain kayo ng mga baboy or kung iba pang karne, manok, meron din dito. So, but I advise na more on fruits and vegetable tayo rito. Kasi sa Pinas ang mahal ng gulay eh. So, enjoy natin yun. Yun siguro yung, mga, yung panghuli kong mag-i-advise sa inyo. So, paano mga Lodis? Hanggang sa muli. Sana ay subaybayan ninyo palagi ang vlog natin. Dahil marami pa akong i-share sa inyo na I'm sure kapupulutan nyo ng magagandang aral, ng mga additional ideas, tips and tricks. Mahilig tayo dyan kasi mahilig ako mag-explore. Ayoko solohin lahat yun. Gusto ko i-share ito sa iyo, Lodis. Abangan mo lang ang mga susunod nating vlog, okay? Salamat, Lodis! I-share ko din sa inyo kung paano natin matitreat yung mga boss natin na yan, na mga buset na boss na yan, na yung mga sinasabi ko rito is yung hindi natin na, na trabaho eh, dahil lumalaki yung pamilya natin. Nagkaroon kami ng uh, pangalawang anak. Okay naman din, uh, kumikita kami ng malaki sa Pinas, meron kami negosyo. Pero isang bagay na hindi ko malimutan is wala akong ano, wala akong uh, wala akong
Try that, try everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me?